Ng pinili.
Tangina mo, magde-demand ka pa, hindi ka na nga nagbigay, isang daan.
<laughs>
Budol ka talaga kahit kailan.
Mamaya kasi.
Mamaya.
Isang libo yan ah.
Wala pa nga akong ayuda.
Ang sabi niya po,
Wala ka pang ayuda, bibili niyo pa ako ng bike. Yabang-yabang mo pa naman.
Oh, kayabang-yabang ng nanay mo.
Magba-birthday na ako. Uuwi ka ba sa birthday ko?
Yeah, your fucking birthday is on May ten.
Mm-mm.
<laughs>
Uwi ka?
baka nasa abroad na siya.
Nasa abroad na ako.
<laughs>
Totoo ba?
Hindi pa. Birthday ng pamangkin ko yun sa ano, nine.
E paano yun? Hindi ka pupunta? Ay, hindi pa ako tumataya.
Birthday nga ni Wax, hindi ka nag-aya. Birthday mo pa kaya.
Walang birthday si Wang.
Hindi ka ba naghanda nun, anak?
Hindi lang.
Kami lang.
Hmm. Ngayon, yung bike ko.
Ba't si Mehan lang in-invite mo?
<laughs> You're not fucking invited. <laughs>
Sa birthday mo? Ba't tayo nang lumabas si Vanessa?
Palabasin mo kasi, te.
Friday yon.
Anong ganap?
Ay, ay, okay na.
Eh di na mo.
Kwarenta ka na?
Shoota ka? Ikaw, forty ka na?
thirty, thirty-two?
Tangina mo, wala pa. thirty-nine pa lang. Sa October.
Mag thirty-nine na ba tayo?
Oo, magbilang ka nga.
Ano?
nineteen eighty-five.
Ako magto thirty-eight pa lang.
Bakit nineteen eighty-six ka? Ambisyosa ka.
Hindi pa ba tayo mag thirty-eight? Puro thirty-eight na lang.
Hindi ba puro thirty-eight na lang, ate?
Hindi tayo maghanda para ano.
Magsamgyupsal tayo.
Pwede naman.
Ha?
Sige, uwi ako.
Bago mo sinabi.